May nakita si Cindy na lalaki na nakaitim na sombrero sa isang tabi. Tahimik niya itong pinagmamasdan. Hindi niya makita ang kabuuang mukha nito dahil nakatalikod iyon sa kanya. Nakatayo ito at medyo malayo sa kanya at abala ito sa pagkakalkal ng basura. Medyo balingkinitan ang kanyang katawan at nakasuot ito ng kupas na long sleeve na blue at kupas na maong. Puno rin ng putik ito sa kanyang katawan. Biglang kumabog ang kanyang puso nang maalala niya ito. Ito na nga ang kanyang hinahanap. Nagpakawala siya ng isang malalim na buntong hininga bago niya simulang ihakbang ang kanyang paa palapit dito. Nakaramdam siya ng matinding pag-aalinlangan at kaba dahil hindi niya alam kung ano ang sasabihin at magiging reaksyon nito kapag makita siya nito. Bahala na, aniya sa sarili, hanggang sa makalapit na nga siya sa kinaroroonan nito na tila ba'y hindi nito napansin ang kanyang presensya. Manong, mahina at kinakabahan niyang sambit. Taimtim siyang nagdarasal na sana hindi mali ang kanyang hinala. Kita niya ang paninigas ng katawan ng lalaki at tumigil ito sa kanyang ginagawa. Binitawan nito ang karton na hawak-hawak nito at dahan-dahan itong umangat ng tingin at doon nagkasalubong ang mga mata nila. Pasensya ka na, iha, yan lang ang meron ako. Nahihiyang sambit nito at inabot sa kanya ang baso ng tubig. Ngumiti siya ng kay tamis dito at malugod niyang tinanggap yon. Umupo ang matanda sa gawa sa kawayan na kaharap niya lamang. Matapos kasi ng pag-uusap nila kanina sa palengke, ay niyaya siya nito sa kanyang maliit na barong-barong na medyo may kalayuan din. Hindi niya maiwasan na obserbahan ang maliit nitong tahanan. Pinagtagpi-tagping plywood at yero ang dingding at pader ng bahay niya. Pagpasok mo sa bahay, makikita mo kaagad ang maliit na lamesa sa isang tabi at lutuan. Sa bandang gilid, naroon ang upuan na yari sa kawayan na magkaharapan at isang maliit na higaan na gawa sa plywood. Sobrang sikip! At nakaramdam siya ng matinding awa sa kalagayan nito ngayon. Hindi niya alam kung bakit napunta siya sa ganong kalagayan. Gusto niyang magtanong pero pinapangunahan siya ng kaba at hiya sa kanyang sarili. Ayaw niyang makialam sa buhay nito. Sino ka nga ulit, iha? Aniya, kinagat niya na lamang ang kanyang ibabang labi at tiningnan ang mukha ni Don Arturo sa kanyang harapan. Hindi niya maiwasan na makaramdam ng awa sa kanyang puso habang nakatitig sa mukha nito.
Cindy Alegria po. Magalang niyang sambit. Bawat anggulo ng mukha ng matanda, hindi nakaligtas sa kanyang pagkilatis. Sobrang saya niya dahil tama nga ang kanyang hinala na ito nga ang kanyang hinahanap. Nagpapasalamat ako sa pagtulong mo sa akin kahapon. Utang na loob ko ang kabutihang ginawa mo. Saad pa ni Don Arturo. Walang anuman po. Pagpasensyahan mo ako at wala man lang akong maialok na masarap na pagkain para sa'yo. Nakakahiya. Saad nito at kumamot itong bahagya sa batok nito. Tumayo ito bahagya at para bang may hinahanap siyang kung ano sa bulsa sa kanyang pantalon. Nang mahanap niya na kung ano yon, nailabas niya ang twenty pesos na papel at kasama ang limang piso at piso sa kanyang palad. Sandali, bibilhan kita ng biskwit at coke sa tindahan. Wika nito. At tangka sana itong aalis pero mabilis niya itong pinigilan. Huwag na po, Don Arturo. Tsaka aalis din naman po ako. Wika niya at kita niya na natigilan ito sa gulat. Tinignan siya nito at puno ng pagtataka na gumuhit sa kanyang mukha. Bahagya siyang napakurap at tinignan niya ako na tila ba'y inoobserbahan niya ako ng palihim. Pa- paano? Napapiyok niyang sambit na tila ba'y hanggang ngayon hindi pa din siya makapaniwala. Pa- paano mo nalaman ang pangalan ko? Gulong-gulo niyang sambit at bakas ang pagtataka. Lihim na lang siyang napakagat ng labi. Hindi niya alam kung paano sisimulan ang kanyang sasabihin dito. No- nobya po ako ng iyong anak. Nauutal niyang sambit. Tinignan niya si Don Arturo na nakatingin sa kanya na tila ba'y hinihintay kung ano pa ang susunod niyang sasabihin. Si Franco Sebastian. Saad pa niya at doon na ito napakapit sa upuan dahil nanlumo na ito sa mga nangyari. Mabilis siyang lumapit sa matanda para alalayan niya ito hanggang makaupo ito ulit sa upuan. Okay lang po ba kayo? Nag-aalalang sambit niya dito. Tiningnan niya ang matanda na tila ba'y natulala ito at napakalalim ng kanyang iniisip. Minsan ko na kasing nakita ang iyong litrato sa mansyon kasama ng iyong asawa ni si Doña Claudia. K- kaya nung nakita po kita kahapon sa palengke, hindi na ako natahimik. Kaya bumalik ako ngayon para kumpirmahin na tama nga ang nakita ko. Pwede na po kayong bumalik sa mansyon, Don Arturo? Wika pa ni Cindy. No. Seryoso na saad ni Don Arturo habang umiiling. Bakit naman po? Naguguluhan niyang tanong. I just can't. Putol nito at doon na ako natahimik. Tahimik kong pinagmamasdan ang mukha ni Don Arturo at halo-halong emosyon na nakikita ko. Halong lungkot, sakit at panghihinayang. Hindi na ako pwedeng bumalik pa sa mansyon, iha. Sino pa naman ang tatanggap sa wala ng ipagmamalaking kagaya ko? Saad ng Don at may lungkot sa kanyang mga mata. Ano po ba ang nangyari? Bakit napunta kayo sa ganitong kalagayan?
Labing limang taon na ang nakakalipas simula nang iwan ko ang aking asawa na si Claudia at nag-iisa naming anak na si Franco para sumama sa aking kasintahan noon na si Celestina. Bahagya siyang napatigil sa pagkukwento at tumingala siya na tila ba inaalala niya ang mga nangyari noon. Nakilala ko doon si Celestina sa bayan ng Carlos. Hindi ko maiwasan na mahulog sa kanya dahil napakabait niya at maalaga. Hindi ko alam sa sarili ko kung bakit ko siya niligawan kahit may asawa at anak na ako. Isang mapait na ngiti ang sumilay sa kanyang labi. Limang taon kaming magkasintahan at tinago ko kay Claudia ang aming relasyon dahil takot akong iwan niya ako at ilayo niya sa akin ang aking anak at hindi ko na siya maaaring makita pa. Sobrang litong-lito ako ng mga panahon na yon na halos hindi ko alam kung ano ang aking gagawin. Hindi ko kayang iwan at pabayaan ang aking pamilya dahil mahal na mahal ko sila. Tumigil siyang saglit at tumingin siya sa akin. Doon ko nakita ang lungkot, pagsisisi na gumuhit sa kanyang mga mata. Hanggang sa napagdesisyonan kong makipaghiwalay na kay Celestina dahil ayaw kong dumating ang panahon na malalaman na ni Claudia ang aming relasyon at ayaw ko nang lokohin pa ang aking asawa dahil ramdam at kita ko kung gaano niya ako kamahal at tinatanggap pa ulit-ulit kahit nakakagawa ako ng pagkakamali. Sobrang nakokonsensya ako at kinakain ng galit at sakit ang aking puso dahil patuloy kong pinapahirapan at sinasaktan si Claudia, ang babaeng pinakamamahal ko. Gumaralgal at bumasag ang kanyang tinig. Doon ko nakita ang sakit at pait na din pinagdadaanan ng Don noon. Tinawagan ako ni Celestina at gusto niya akong makita dahil may importante daw siyang sasabihin sa akin. Ayaw ko sanang pumunta dahil ayaw kong iwan si Claudia, lalo't malubha ang kanyang sakit. Na- naisip kong magandang pagkakataon na siguro yun para magkaroon kami ng oras para magkausap at masabi ko na sa kanya na gusto ko na makipaghiwalay. Nung oras na sinabi ko sa kanya na makikipaghiwalay ako, doon ko nalaman na buntis pala siya. At nagulat ako sa nalaman ko. Sinabi niya sa akin na tatapusin niya ang buhay niya kapag iniwan ko siya at ipapaalis niya ang anak namin. Gulong-gulo ako ng mga panahon na yon at hindi ko alam ang gagawin ko lalo na't nananakot si Celestina. Kaya kahit labag man sa loob ko, nakagawa ako ng masakit na desisyon. Nagsimula ng tumulo ang luha sa mga mata ng Don. Mas pinili kong sumama kay Celestina. Kahit alam kong hindi ako mapapatawad ni Claudia kapag nalaman nito ang totoo. Napakasama ko. Napakawalang puso ko. I- iniwan ko ang aking mag-ina. Iniwan ko ang pinakamamahal kong si Claudia kahit alam kong kailangan niya ako dahil may sakit siya. I- iniwan ko siya sa panahon na kailangan niya ako.
Patuloy nitong pag-iyak sa aking harapan. Hindi ko alam na ganito pala kahirap ang kanyang pinagdadaanan noon. Halos magwala ako noon sa galit nang malaman kong nawala na si Claudia. Ilang beses akong tinatapos ng konsensya at sakit sa aking puso dahil hindi ko man lang siya nagawang puntahan at makita. Napakasakit, diba? Kahit gustuhin ko bumalik ulit pero alam kong wala na akong babalikan pa, na hindi na ako matatanggap pa ng aking anak. Pinunasan nito ang luha sa kanyang mga mata. Sa pagdaan ng panahon at pagsasama namin ni Celestina, doon ko nalaman ang pagloloko niya sa akin. Umalis si Celestina dala ang anak namin. Doon ko nalaman na hindi ko naman anak ang pinagbubuntis niya. At nalaman ko din na palihim niyang binenta ang mga natitira kong ari-arian at kinuha niya lahat ng pera ko bago umalis. Sobrang galit na galit ako noon at ilang buwan ko siyang hinanap pero hindi ko na siya natagpuan pang muli. Galit na saad ng Don. Gusto kong bumalik sa mansyon at gusto kong makita si Franco para makita at makahingi na rin ng kapatawaran sa kanya. Labis ko siyang nasaktan at alam ko na ako ang dahilan kung bakit gano'n na lang ang galit niya sa akin. Handa naman akong tanggapin at pakinggan kung ano man ang masasakit na salita at galit niya sa akin because I deserve this. Walang kapatawaran ang ginawa kong panloloko at pag-iiwan sa kanila noon. He paused again and looked at me in the eyes. Kaya napadpad ako dito sa bahay ng San Miguel at mag-isa kong binubuhay ang aking sarili kahit napakahirap. Mag-isa akong nangangalakal para may makain ako. Siguro, ito na ang kaparusahan sa lahat ng mga kasalanan na ginawa ko sa aking mag-ina. Sa totoo lang, kulang pa lahat ng to sa lahat-lahat ng sakit at hirap na binigay ko sa kanila. Ma- mag-isa na siguro ako at mag-isa na akong mawawala. Malungkot nitong saad. Huwag kayong magsalita ng ganyan, Don Arturo. Kahit galit na galit si Franco sa'yo, ramdam ko, may natitira pang awa at pagmamahal siya sa'yo. Magtiwala po kayo. Tutulungan ko po kayo para magkita at magkausap kayo ni Franco. Saad ni Cindy bago ito tumayo. Ito ang nakikita niyang paraan para magkausap at magkaayos si Franco at ang kanyang ama. Kahit malabo na mangyari at pakikinggan siya ng binata, kahit katiting na pag-asa, ay panghahawakan niya iyon. Tumingin sa akin ng Don at doon ako natigilan. Malamlam niya akong tiningnan at puro sakit ang nakikita ko sa kanyang mga mata. Wag na, iha. Hindi na kailangan. Wika niya, tumayo siya at lumapit sa akin. Tiningnan ko ang mukha ng Don at hinawakan niya ang aking kamay at marahan niya yung pinisil. Ayaw ko nang guluhin at saktan pa si Franco. Mas maganda siguro kapag hindi niya malaman ang tungkol sa akin at kung asan ako. Maraming salamat na lang, iha. Malungkot siyang ngumiti sa akin. P- pero matagal ko nang tanggap ang lahat na hanggang dito na lang siguro. At alam kong hindi ako matatanggap at mapapatawad ng aking anak. Isa pa, iha, hindi na ako magtatagal pa sa mundo. May taning na ang buhay ko. Malungkot na saad ng Don dahilan para mapakurap ang dalaga sa gulat.
Ho? Ano pong ibig niyong sabihin? May sakit akong cancer, iha, at ilang buwan na lang ang natitira ko sa mundo. Tanggap ko na ang lahat, na hanggang dito na lang ang buhay ko. Saad ng Don at kasabay doon ang pagbagsak ng luha sa kanyang mga mata. Parang kinurot ang puso ko sa sakit ng malaman kong may taning na ang kanyang buhay. P- pero, Don Arturo! Buo na ang aking desisyon, iha. Hindi ako sasama sa'yo. Hindi ko na rin maiwasan na maging emosyonal sa harapan ng Don. Kahit wala ako sa posisyon niya ay ramdam at kita ko ang lahat ng hirap at sakit na pinagdaraanan niya. Pakibigay na lang to sa anak ko, iha. Nagulat siya nang niyakap siya nito ng sobrang higpit at kasabay noon ng pagbagsak ng luha sa kanyang mga mata. Kahit hindi nito sabihin, ramdam niya ang pagmamahal ni Don Arturo kay Franco. Siya ang unang kumalas ng pagkakayakap sa akin at dali-dali kong pinunasan ng luha sa aking mga mata. Sige po, makakarating po sa kanya to, Don Arturo. Wika niya at ngumiti sa kanya ang Don. Maraming salamat, iha. Wala pong anuman yun, Don Arturo. Napatingin siya sa relos niya at doon dumoble ang kaba at kanyang pagkagulat na makita niyang thirty-five minutos bago sumapit ang alas dose ng tanghali. Napatampal siya sa kanyang noo nang maalala niyang kailangan niyang pumunta sa dating bahay nila sa San Carlos dahil ilang minuto na lang susunduin siya ni Manong Boyet. Kailangan niya nang umalis dahil tiyak magagalit sa kanya ang binata kapag nalaman nitong nagsinungaling siya dito. Paano po? Mauna na ako, Don Arturo. K- kailangan ko nang bumalik sa mansyon. Taranta niyang saad at nagmamadali na siyang kumilos para umalis. Sige, iha, mag-iingat ka. Rinig niyang sambit ng Don. Mabilis pa sa alas kwatro siya naglakad at kumilos. Parang gusto niyang saktan ang kanyang sarili sa inis dahil nakalimutan niyang kailangan niya palang bumalik sa dating bahay nila. Hindi niya na namalayan ang oras. Sa pagkukwentuhan nila ni Don Arturo, taimtim siyang nagdasal na sana hindi siya makita at mahuli ni Franco dahil tiyak gulo ang mangyayari. Dali-dali niyang hinawakan ang seradura ng pinto ng bahay ni Don Arturo at binuksan niya yon. Pero bigla siyang natigilan sa kanyang kinatatayuan at ramdam niya ang pamumuong malamig na pawis sa kanyang noo at leeg. Doon na namuo ang kaba at takot sa kanyang puso na makita niya ang madilim at nanlilisik na mga mata ni Franco na nakatingin sa kanya. Franco? Kinakabahan at takot niyang saad. Paano? Paano nito nalaman kung asan siya? Maraming mga katanungan ang namuo sa kanyang isip. Hindi niya alam kung paano nalaman ng binata kung asan siya. Napakagat-labi siya para itago ang kaba at takot na namuo sa kanyang puso.
Tiningnan niya si Franco at napakadilim ng kanyang mga mata sa galit habang nakatingin sa kanyang papa. Sa bawat segundong lumilipas, kitang-kita niya ang pag-igting ng panga ng binata na para bang pinipigilan nito ang galit at emosyon. Nagulat na lamang siya nang nilampasan siya ni Franco at dire-diretso itong naglakad papasok sa maliit na bahay ni Don Arturo na animoy naghahamon nito ng away. Doon na siya nataranta dahil kitang-kita niya na hinawakan ng binata ang kwelyo ng ama ng binata. Wag na wag kang lalapit kay Cindy, galit na saad ni Franco. Nataranta na siyang lumapit sa direksyon ng dalawa para pigilan ang binata na baka saktan nito ang kanyang ama. Kilala niya ako paano magalit si Franco. I don't want to see your face ever again. Wag na wag kang lalapit sa kanya o baka gusto mong masaktan kita. At nagulat na lamang ang dalaga sa sunod na ginawa ni Franco dahil malakas niyang tinulak ang Don kaya natumba ito sa malamig na sahig. Franco, tama na! Gulat na bulalas ni Cindy at dali-dali siyang lumapit kay Don Arturo. Kita niya ang sakit at hirap sa mukha ng Don habang nakatingin kay Franco na nakatayo sa kanyang harapan. Wala akong narinig kay Don Arturo na salita sa ginawa sa kanya ni Franco. Bagkus, nanatili lamang siyang nakatingin sa kanyang anak at puno ng lungkot at pagsisisi ang mukha nito. Hahawakan niya na sana ang kamay ng Don para tulungan itong tumayo pero mabilis naman siyang nahigit ni Franco palayo sa ama ng binata. Nalulungkot siya sa sitwasyon ngayon ng mag-ama. Hindi niya alam kung paano matutulungan si Don Arturo na bago man ito mawala ay magkaayos sila ng anak nito. Ano ang gagawin ni Cindy para magkaayos ang mag-ama? Abangan sa susunod na kabanata. Please like, share, subscribe for more updates. Maraming salamat po.